Isang magandang araw po sa inyo. For today's video, tayo po ay mangunguha ng pako sa tabing ilog dito sa San Agustin ng Juan Oriental, Mindoro. Malimit po tumutubo ang pangapako sa open space o parangan kung tawagin po dito sa amin. Pag minsan marami rin po sa tabing ilog. Masarap at masustansya po ang pako. Madali rin po siyang lutuin. Marami pong luto ang pwede niyong gawin. Pwede niyo rin siyang gawing ensalada. Pero kami kalimitan po namin ginagawang luto sa pako. Ginigisa po namin ito at nilalahukan ng sardinas. Pero ngayon po, ang gagawin natin luto dito ay ginataan. Lalahukan po ito ng tuyong dilis. Unang gagawin ay himayin, tanggalin yung mga matitigas na hindi pwedeng kainin. Sunod ay handa nyo na po yung mga ibang sangkap katulad ng gata, yung pakong hinimay, puso ng saging, saka yung tuyong dilis. Kapag okay na at naihanda na ang lahat, pwede na simulan ang mekos-mekos. Unang gagawin ay isang kutsa muna ang tuyo para lumabas ang lasa. Sunod ay igisa muna yung sibuyas at bawang. Isunod nyo na rin po ang puso ng saging. Medyo matagal po kasing maluto yan. Ang ginagawa po dyan ni Mama ay pinapalambot muna po yung puso ng saging. Kapag medyo malambot na, isusunod niya na po yung gata. Ilalagay na rin po yung sinangkutsang dilis. Pagkatapos po niyan, lalagyan po ng mga pampalasa katulad ng Magic Sarap. Panghuli pong inilalagay ang pako. Madali po kasi ang maluto. Kapag nailagay na po yan lahat, maghintay lamang po ng mga ilang minuto. Halo-haloin, tikman kung okay na ang lasa. Pagkatapos niyan, kung sa palagay niyo okay na, ano pang hinihintay, chibo ka na. Maraming salamat po sa inyong panonood. Paki-like and share na rin po ang video.